Ba?
Para makauwi nga kami, nasa ano kami, Chao.
Ah, sumisirit ang krudo.
Kahapon. Oo.
Ayan guys, sumisirit ang krudo nito. Ito, no? Ayan, ha?
Doon sa pinagkamahan.
Ayan. Patay, patay daw, patay. Nakita nyo guys, lumalabas ang krudo, oh. Ayan, oh, sumisirit ang krudo. Ayan, ayan. Doon nalabas guys, ayan, doon nalabas yung krudo, doon nasirit. So, ang ginawa natin, binen yung ating ano, calibration para magsing itsura nito. Ayan, kinakabit na. Ayan natin guys, ha.
Talay. Oo, dali ako nasirit niya eh.
Ate, fuel line. Ayan, di tali. May tinalian, nasirit ba?
Para makauwi nga kami, nasa ano kami, Chao.
Ah, sumisirit ang krudo.
Kahapon. Oo.
Ayan guys, sumisirit ang krudo nito. Tingnan natin. Tinalian ng goma.
Hindi. Ang goma na natatanggal.
Ayan yung tinali mo.
Ay, yung basahan.
Basahan, tinalian ng basahan.
Para makauwi nga lang nga eh.
Ah, para na makauwi, boss.
Oo.
Ayan guys, tinalian ng basahan para lang makauwi.
Oo, patuloy ako naman. Ang natin may tagas eh, oh, wala nga kay ano yun, yung tawag doon.
Ayan, ha.
Taas. Hindi pinapalitan ng fuel.
Ayan, sumisirit na. Ayan, lumalabas ang krudo guys, yan, oh. Ayan, ha.
Doon sa pinagkamahan.
Ayan. Patay, patay daw, patay. Nakita nyo guys, lumalabas ang krudo, oh. Ayan, oh, sumisirit ang krudo, ayan. Oh. Oh.
Tagal ba? Sabi napapalitan.
Yun muna importante.
Ubos ang pruto ko eh, oh, sumisiri.
Ayun, putok ang fuel line. Putok o ano?
Sira na fuel line.
Ha?
Sira na yung fuel line.
Sino ba tagas day? Ito?
Kaya mo muna. Galing yan di sa taas.
Galing sa taas yan.
Dari ta.
Higpitan na lang mamaya kung sakali.
Hindi galing taas siya.
Oh, pero pa rin dyan. Kaya lang, kaya nga lang nga dito.
Tuyo taas?
Hindi, ano nga.
Tapos yan. Hindi na nasusuplaya ng ayos.
Yan na.
Ayan. Ano ba yan? Sa may putok?
Dito, sa pagtugtong yan.
Ah, okay. Okay. Ayan guys, chine-check pa natin kung saan may problema.
Ah, papalitan na!
Oh, apal.
Saan? Kung papalit dyan, meron ba dyan kay Edwin?
Ano papalit?
Eh kung meron pa dyan eh.
Ayan.
Meron ka boss yan?
Ayan. Sira. Naman, ano sira dito? Ito?
Ito.
Yan, sabihin mo niya.
Ah, ito.
Ayan.
Ayan, dito may sira.
Tay, kaya mga dito tay.
Ayun, dun nasirit na, dun nalabas ang krudo.
Diyan na sigaret.
Ito, dun nalabas. Ang krudo dito sa pinakang ano do. Parang pinakang ano.
Ayan, kung Kevin tayo eh.
Ayan.
Yung paso, yan. Pumasok na ito.
Ayan, naghahanap. Baka sakali meron tayong stock dito. Ayan. Parehas ba?
Hindi bento to.
Ay, beben pa. Ayun, iaayos pa pala.
Kaya ayos yung tubo.
Iayos ang ganyan. Ano. Ayan. Ayan. Doon nalabas guys. Ayun, doon nalabas yan. Krudo, doon nasirit. Ha?
Maganda pinay.
Ayan, bebe na. Yun lang pala yun guys. Oh.
Kunin natin yun.
Ayan guys, ipapalit tayo dito. Pero hindi siya kagaya ng bin ito. Pero ang ginawa natin, binen yung ating ano, calibration para magsing itsura nito. Ayan, kinakabit na. Ayan natin guys ha.
Yan, 4, mo.
Kaya guys, ikinakabit na uli. Ayan, bagong yan.
Kita mo na.
Yun, inulma na. Pinalitan ng bago ng ano to guys ha, surplus din ha, na fuel line. Yan. Kasi sumisirit, sira na yung kanyang fuel line. Hindi na pwede yung kanyang fuel line guys kasi sira na yung parang pinakang inihinang niya. Nirematch niya, sira na. Doon na lumalabas yung kanyang krudo, kaya pinalitan natin ng bago. Ayan guys ha. Hindi pala bago, surplus na fuel line. Ayan guys, baka maka-experience kayo ng ganyan. Pwede naman kahit ano, fuel line, basta iuhulma nyo lang. Ayan, saka tama lang sa trade.
Yun. Malaman natin kung okay yan guys.
Last. Yung kasal.
Ayan guys, ayan yung bagong palit. Ayan, ayan.
Let's go, let's go.
Malalaman natin kung may sisirit pa dyan guys. Oh. Ayan, nakabit na. Ayan, start na natin yan.
Oo nga.
Ayan yung pinalitan guys. Ayan.
Okay, bakit tayo natin?
Ayan, isang yan. Yan nasirit sa dulong yun. Tingnan natin kung okay na. Testingin na natin mamaya yan guys ha. Ayan, tetestingin na natin guys. I-start na ng driver. Ayan. Start na natin para malaman na. Start na. Ayan guys. Oh. Oh, wala guys. Oh. Wala na yung sumisirit. Ayan guys. Oh. Ayan yung pinalitan natin. Yung kanina sumisirit. Oh. Wala na guys yan. Oh. Wala na sumisirit. Okay na.
Fuel. Yan guys, pinalitan natin ng bagong fuel line yan. Ayan, ayan yan. Ayan yung natagas kanina guys. Ayan, wala na oh. Ayan, kita-kita na oh. Kaya sumisirit ang krudo doon guys. Ayan oh. Ayan. Wala na, okay na. Hindi na palyado.
Nagpa umalis siya kumuha.
Hindi siya kumuha daw. Kaya guys, sana kahit paano may nakuha yung tip o idea man lang kung paano gawin yung mga ganyan sumisirit ha guys. Papalitan natin lang ng fuel line kasi kung makakuha kayo ng fuel line na hindi ka sukat o yung hindi man kasukat yung hindi ka itsura, pwede nyo ano yan, improvise. Kumbaga, pwede nyo bali-baliin katulad ito ginawa namin. Hindi naman siya kasing ano, kasing ang tawag dito, hindi siya kasing korte, pero ginawa lang namin ng paraan para maging korte rin niya guys. Ayan, ayan. Ayos yan guys. 40-30 mga dito guys ha. Ayan guys, sana kahit paano may kayo tip o idea man lang. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Kaya guys, okay na yan. Ha?
Ah, tumilay na. Kanina ganyan.
Yun nga, kamo ko, parang kumama kanina eh.
Palyado kanina eh.
Ayan boss, okay na boss? Ayan guys, okay na yan. Tapos na. Boss, thank you boss! Yun, ayos na guys. Hindi lang naging problema no, sumisirit. Kaya natin ng bagong fuel line. Tapos ibinin natin kasi hindi siya kasing ano, naging itsura. Ginawa lang natin ang paraan guys. Yan guys. Thank you for watching. God bless you all guys. Thank you guys.